Din YouTube na.
Punta kami sa bukid. Mag, ano, maglakad-lakad. May tubig ni. May tubig. May mga manok pa dito, oh. Ay, mag-exercise na kami, guys. Galing na kami dun sa ano. Galing na kami dun sa nagpa-ship. Galing na kami nagpa-ship ng parcel. Pumunta kami dito saglit sa ano. Sa may ano.
Ang daming tubig, oh. Ang tuba, oh.
Yan pa, oh. Yan, irrigation ng ano yan, mga palayan. Kasi taniman ng mga palayan dito, oh. Punta kami doon mag ano, lakad-lakad lang. Exercise.
Dito yata naligo sila Manong doon.
Dito sila. Ayan, oh, may mga ano dito, oh. Irigasyon kasi dito. May mga ano ng tubig.
Ah, dito yata naligo sila.
Mga taniman ng palay.
Dito yata sila naligo sila Manong dumi, no.
Hmm.
Dumi pa, maligo sila.
Hello. How do you do? Ito yung tanawin ng Ilocos Sur. Ito yung taniman ng palayan sa Ilocos Sur. Guys. Punta kami maglakad-lakad lang. Hanggang dyan lang kami sa may ano. Dyan sa may Kalabaw.
Ah!
Tapos bukas na naman, babalik na naman tayo sa labas bukas tals. Magbayad ako ng home credit.
Oo nga.
Ngayon na sana ah. Hindi, natamad na naman ako lalabas bukas. Punta na naman tayo dyan sa ano.
Gusto ko kaya lumabas.
Tamad ako.
Siya.
Yan yung mga taniman ng ano, palay. Yan.
Yeah,
Tubig pa dito oh. Ano ng irigasyon oh. Yan. Kita nyo yan guys. Mga ano yan oh, palay oh. Na mag malapit na sila mag-harvest mga farmers.
One more.
Ay! Wow, tubig!
Eh.
Na galing sa nature. Galing sa ano to, mga irigasyon. Taniman kasi ng palay dito. Hmm.
Hanggang dito lang tayo, hanggang sa kalabaw.
Ay, Natalie! I-upload ko nga to sa ano, YouTube. May ano pa dito, oh. Kalabaw. Ay, baka pala. Cow. May taniman pa ng mga ano dito. Mais.
Ano na yung kalabaw ah.
Paano to i-ano?
Ayan guys, oh, yung kalabaw.
O, ikaw naman ang mag-video sa akin eh.
Hmm.
Videohin mo ako, dali.
Sige na.
Pasjay mo lang ah.
Oh.
Ne, hawakan mo. Huwag mo hawakan yung camera dito, ani. Ne, video mo ako dali.
Ayan, si mama. Ayan, <laughs> si mama.
Hi guys! Galing kami nagpa, ano, nagpa-ship ng parcel. Video mo ako! Video! Huwag mong itigil.
Ayan.
Yung anak ko na naman ang nagbibideo sa akin. Ala, wag mo akong ano, ano ka na, malayo ka pa. Nakita ako?
Oo.
Hello! Videoan mo yung tubig, oh.
Oh, yeah.
Tubig. Huwag mong ihulog yan, ah. Baka mahulog yung cellphone. Patay ka. Videoan mo ako daw.
Ah.
Hello, guys! Dito kami, naglakad-lakad sa may, ano, bukid. Videoan mo yung ano, oh, yung tubig.
Ay.
Videoan mo muna ako dito, ni. Kaya di ako nakikita kanina sa video. Hi! Pangit, tingnan tao.
Hmm?
Ha?
Hmm?
Yung mukha ko?
Hindi.
Yung tubig, videoan mo.
Ayan. Yan.
Huwag mong i-ano ah, baka mahulog.
Hmm.
Mas jay mo lang ah, ganyan eh. Itutok mo dun sa may ano, nag-aagos. Yun. Yun. Nature. Nature. Ah, pero ang dumi naman pala ng tubig.
Ano?
Yeah.
Videohan mo ako. Habang naglalakad. Magsalita ka rin, sabihin mo, diyan si Mama.
Hi guys! Si Mama nung binibidyoan ko. Kanina pa ako binibidyoan.
Hi guys!
Doon ka mag-chip kami kanina.
Nag-exercise kami.
Ayan.
Hello!
Ha.
Hi! La!
Ha.
Hi! Hi!
Dog, lakad ka na.
Ha?
<laughs> Maglakad ka na.
Aba, ano yung tubig? May cellphone dyan sa tubig.
When?
Tignan mo. Baka ma-shoot sa tubig ito taas.
Niko, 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 niko.
Punta kami doon sa may puno ng... Diyan mo ako. Punta kami doon sa may puno ng bayabas. Kukuha kami ng bayabas.
Ayan guys, kukuha daw siya ng bayabas.
Ayusin mo pag-video.
Kukuha daw siya ng ano, bayabas. Doon sa may ano, yung puno, puno.
Ito, videoan mo to.
Oh, ayan.
I-ganon-ganon mo, videoan mo yung mga ano, yung palayan.
Mm-hmm. Mm.
Uwi na tayo tayo. Dito, videoan mo dyan, yung mga dyan.
Ayan.
Ikastoy, kastoy mo. Eh, ganda mo pag video ay, buuhin mo ha, pag ano.
Ayan, si Mama wala naglalakad.
Hi! Hi! Ang taba ko tingnan dyan, no? No, no, ang taba ko.
Hmm.
Hey guys! Lakad-lakad kami. Oh, tapos na yata yung video mo.
Ayan nun. Di ba?
Nagba-vlog na yung anak mo. Vlogger si Noel Nabani.
Ay, ikaw nga yung nag-video.
Yeah?
Ikaw. Ayan o. Hmm.
Yun, mo ko tapos. Hello! Jogging, jogging, jogging.
Oh. Hmm.
Yung mga palayan pa, yung mga dyan. Videoan mo. Tingnan mo, baka tapos naman siguro yan. Di pa tapos yan?
Ba? Eh, bakit nabibidyoan pa?
Ay.
La.
Dahan-dahan dyan tayo sa may Asawa ni Eli yan, Tals. Nabidyohan mo ako ah.
Ayan guys, nandiyan na siya. Para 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 hulog eh.
Yeah.
Para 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 hulog doon.
Sinong panahon? Anong itsura? Patingin daw sa ano dito? Hindi na.
Kaya.
Ito na yata yung asawa ni Eli. Dito na tayo. Tatayo muna dyan na. Mag-video-video ka. Videohan mo yung mga ano dyan. Tanawin. Yung mga palayan.
Hmm.
Uwi na tayo, Tals.
Hmm.
Yan, mag-video ka.
Hmm.
Yan na. Yan yung mga ano. Yun yung mga parang ano. Oh.
Parang
<laughs> Jogging kami, kuya.
mansil.
Yan.
Ha?
Dito, hanggang dyan tayo sa may bayabas ni.
Sino yun ma? Anong mansil?
Taga doon sa atin na.
Ay, ay, bahay natin?
Ako na nga, mag-video na naman sa'yo, dali. Lakad ka dun.
Ay, ay, ay.
Hi, Natalie! Yan yung anak ko. Nabunso. Yung isa hindi sumama. Nagpaiwan lang sa bahay. Tamad na ano. Ano yung itsura ko kanina, Tals?
Tubo, tubo.
Uy, opo. Ang pangit. Pag mapangit, di ko na i-upload sa ano kung pangit.
Ayan, guys, oh. Ayan.
Yan yung ano, ito yung mataniman dito sa Ilocos Sur. Taniman ng mga palay, mga mais. Ito yung mga taniman ng mga farmers dito.
Ma!
Ito yung ano, tubig ng irigasyon dyan.
Tumakbo si Mama. Baka may ah.
Yan. Ang ano ng tubig, ang linaw.
Ano? Yan.
Hanggang dyan tayo sa may bayabas. Baka may bunga yung bayabas. Kukuha ako ng bayabas nga.
Oo nga, di ba bayabas bunga ng bayabas?
Doon ka, punta ka doon. Videohan kita. Yan, may bahay kubo pa dyan. O mga tirahan yan ng mga farmers na nag-ano dito sa bukid.
Oo nga.
<clears throat>
Yan guys, ako ba?
Anong masisay nyo sa place ng Ilocos Sur, province dito sa Ilocos Sur? Ito yung tanawin ng Ilocos Sur, mga taniman ng farmers dito.
Ang tubig.
Dito? Lagyan natin ng ano, videoan nga natin. Oh no! What's What's that? Ang ganda ng tubig.
English nga. Ang ganda. What is that?
Yan. Galing sa irigasyon mga yan.
Sana.
Ano yun kasi dito ng ano.
Doon, videoan mo yung kalabaw. May kalabaw dun. Tama?
Di, hindi na tayo dun. Dito na lang tayo. Hanggang dyan na lang tayo sa may bayabas ni. Napapagod na ako. Ang layo na nang narating natin. Yan, mga tirahan ng mga ano dito yan. Mga nag-ano, bukid. Uy, ma, dyan ka pupunta. Putik. Ito ni bayabas ni. Yan, puno ng bayabas. Tingnan mo, baka may bunga yung bayabas.
Wala.
Kuha tayo ng bayabas.
Hmm, mama, meron.
Meron? May hinog. Wala naman yatang hinog. Puro hilaw naman.
Ilaw.
No. Walang hinog. Puro hilaw naman to. Wala, walang hinog, tals. Malas ka.
May black pala ng kalabaw.
Meron, ano yan? Yung ano, yung black kalabaw yun. Tapos yung white cow.
Cow.
Cow yun, magkaiba yun sila. Wala namang bunga yung bayabas dito.
Hmm, nandun kasi oh.
Ay, Diyos ko.
Nandun kasi oh, may nakikita kong black.
Ano yun? Kalabaw yun, yung black. Iba yung ano. Iba yung cow, iba yung kalabaw.
Puti.
Yung kalabaw, yung itim yun. Yung cow naman, yung mga white.
Nanay, no.
Wala, ang, ang ano, mga hilaw naman yung bunga ng bayabas dito. Andyan guys, oh, ang hilaw naman. Kita to, to. Kita nyo to guys, oh.
Liit.
Hmm. Hilaw.
Ilaw pa, no? Ano ano meron pa?
Hmm, hilaw pa. Yan eh. Hilaw talaga siya.
Hilaw talaga siya guys. Oh, nandyan oh, bayabas.
Ayan o.
Bayabas pero hilaw, di siya pwede makain.
Maya, meron.
Wala, walang hilaw, walang hinog no.
Hello.
Wala. Dito sa kabila, mayroon pa yata dito bayabas ni. Eh, dito sa kabila. Bayabas dito. Bayabas din yan oh. Puno ng bayabas yan. Ayan oh.
Puro hilaw.
Ay, puro hilaw. Yung puno ng bayabas.
Puro maliliit pa.
Hindi, may hinog tas. Kunin mo to, kukunin ko yun. Dali. May ano. Videohan mo ako di. Kukunin ko. Videohan mo ako, kukunin ko yung bayabas na yun dito.
Ay, may... Putulin mo na!
Videohan mo ako. Ay, wala. Kinain pala ng ano to.
Ng ibon.
Ng ibon yata. Wala na. Akala ko hinog. Wala, hilaw. Tigas.
Kung malambot, hindi ilaw, ma.
Diba?
Kung malambot eh.
Pag yellow, parang yellow na yun ang hinog.
Nga.
Pag yellow, pag green pa, hilaw.
Ah, hello po.
Mag-video ka ah. Pag naghanap ko ng bayabas.
Ayan dyan si mama naghanap ng bayabas kasi gusto niyang kumain. Bayabas.
Ito, bayabas.
Hanap siya.
Yeah.
Di hilaw?
Videohan mo ako. Tingnan mo.
Di hilaw, ma?
Hinog na yata ito eh.
Oy, pupunta ka dyan. No? Mahulog ka na. Wala na. <laughs>
Ito, bayabas.
Kainin mo na eh. Hilaw pa.
Videohan mo ako, hindi.
Videohan.
Oo.
Ayan si mama kukuha ng bayabas. Ma, hila. Ano na yan? Hilaw na. Ay. Pwede na yan, ma? Ayan, may nakuha na si mama. Ayan, oh, hawak-hawak niya pa. Oh, kitang-kita niyo yan.
Ito, oh, bayabas. Oh, nakita niyo. Ito, oh. Kainin ko.
<laughs> Doon na sa bahay, ma.
Pero parang ano pa rin siya, hilaw pa. Hindi pa talaga siya hinog.
Kunin mo na yan.
Meron, apat.
Bye. Ayan, apat.
Nakakuha kami ng apat na bayabas.
Apat na. Pwede na yan, apat.
Video ka na ah, dito sa mga ano ni.
Ayan, guys. Oh, yan. Ang dah.
Meron palang na kumakain ng bayabas dito. Kaya pala nauubos yung bayabas dito, tay. Kaya kumukuha pala, tay.
Hmm. Pumutok. Ano yung paputok?
Yun, yung mga paputok dyan.
La ah, dalian mo na ah.
Ayan guys, oh. Ayan si Mama Gerang. Ayan ang magdaming tubig. Hmm. Kita niyo yan? Ah.
Yun, ganyan oh. May mga ano, ito na. Mm, mga ibon guys. Mm, sa taas. Kita nyo yun?
Puting ibon na. Anong tawag doon?
Mm.
Di ba may black din na ibon?
Mm. Yan ang taniman dito sa mga farmers. Dito lang yan sa Ilocos Sur.
Farmer.
Si Natalie ay nangunguha ng bayabas.
Ha? Ikaw ah!
Ito ang nakuha ko na bayabas. Apat na piraso. At kami ay uuwi na. Let's go, uwi na tayo. Yan ang ano. Anong oras na?
Tara!
five oh nine, wala na. Sarado na yung ano.
Bukas na lang.
Ano ba bukas? ten bukas. Sos. Judith ko ng ano. Home credit. Animal. Okay, uwi na kami guys.
Bye!
Uwi na kami. Babush!
Babos na ba? Ayan guys.
Babush!
Bye!